Kumusta po, mga kagintong kalusugan? Sa episode na ito, tatalakayin natin ang mga karaniwang kombinasyon ng pagkain na maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto sa ating kalusugan, lalo na sa mga may edad. Akala natin maliit na bagay lamang, subalit kung paulit-ulit na ginagawa, ay magdudulot ito ng hindi maganda sa kinalaunan. Narito ang ilan sa mga masamang dulot nito. Ang ilang pagkain, gaya ng partikular na prutas, ay maaaring hindi madaling matunaw kapag pinagsama sa iba na posibleng magdulot ng bloating, gas, at hindi magandang pagtunaw. Ang pagsasama ng mga pagkain na mataas sa asukal at taba ay maaaring humantong sa pagkaantala ng pagsipsip ng glucose, na maaaring magdulot ng pagtaas ng asukal sa dugo at mga kasunod na pagbagsak. Marahil ay paborito natin ang ilan sa mga ito. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, ang maling pagsasama ng ilang pagkain ay maaaring magdulot ng problema sa panunaw, nutrient absorption, at iba pa. Sa video na ito, ibabahagi natin ang pitong karaniwang pagsasama ng mga pagkain na dapat iwasan lalo na ng ating mga nakatatanda. Bago tayo magpatuloy, mangyaring i-click ang subscribe button at i-on ang notifications upang hindi mo ma-miss ang kahit anong tip mula sa Gintong Kalusugan. Araw-araw may bago tayong upload. Tara, alamin natin ang mga ito. Ang una nating pag-uusapan ay ang pagsasama ng gatas at maasim na prutas. Halimbawa, orange, pineapple. Ang pagsasama ng gatas at maasim na prutas ay maaaring magdulot ng problema sa panunaw at acidity. Ayon sa mga eksperto, ang acid sa prutas ay maaaring mag-curdle ng gatas sa tiyan na nagre-resulta sa kabag. Ito ay nagdudulot ng hindi komportableng pakiramdam lalo na sa mga may edad. Maaari itong dahilan ng hindi magandang pagandar ng ating digestive system sa mga compound na ito, kaya't mahalagang maging maingat sa ating mga pagkain. Ang ilan sa mga prutas na kilala sa kanilang mataas na acidity gaya ng citrus fruits ay mas malamang na magdulot ng ganitong reaksyon kapag sinamahan ng gatas. Sa makatuwid, ang pag-aalala para sa wastong kombinasyon ng mga pagkaing ating kinakain ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng magandang kalusugan lalo na sa ating matatanda. Ito rin ay nakatutulong sa pag-iwas sa mga hindi kasiyasyang sintomas o sakit. Pangalawa, tinapay at prutas sa almusal.
Karaniwan nating iniisip na ang tinapay at prutas ay magandang kombinasyon para sa almusal. Sa katunayan, maraming tao ang tumatangkilik sa simpleng almusal na ito dahil sa kanilang masarap na lasa at pagkakaroon ng mga sustansyang kailangan ng katawan. Ngunit ang pagsasama ng high-carb na tinapay at fructose-rich na prutas ay maaaring magdulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar. Ito ay sinusundan ng mabilis na pagbaba na nagreresulta sa pagod at pagkagutom. Maaari itong magdulot ng pagnanais na kumain muli ng mas mabilis. Ang resulta ay isang siklo na mahirap putulin. Upang maiwasan ito, mas mabuting pumili ng mga alternatibo tulad ng whole grain bread. Mas mataas ito sa fiber at mas mabagal ang pag-absorb sa bloodstream. Maaari ring magdagdag ng mga protein tulad ng itlog o yogurt upang mapanatiling balanse ang enerhiya sa buong umaga. Pangatlo, saging at gatas. Ang kombinasyon ng saging at gatas ay popular sa mga smoothies, dahilan kung bakit madalas itong ginagamit sa mga nutrisyonal na inumin. Gayunpaman, ayon sa ilang pag-aaral, ang pagsasama ng dalawang ito ay maaaring magdulot ng kabag at pagbagal ng digestion. Ito ay lalo na sa mga may edad. Ang mga sagot sa isyung ito ay maaaring maiugnay sa iba't ibang reaksyon ng katawan sa lactose na taglay ng gatas. Ito rin ay dahil sa mataas na fiber content ng saging. Upang mas mapangalagaan ang kalusugan, mainam na isaalang-alang ang ibang sangkap na pwedeng idagdag sa smoothies. Halimbawa, ang spinach o pakwan ay tumutulong sa mas madaling pagtunaw at mas balanseng nutrisyon. Pangapat, kamatis at pasta. Halimbawa, carbonara. Ang kamatis ay acidic, habang ang pasta ay nangangailangan ng alkaline environment para sa optimal digestion. Ang pagsasama ng dalawa ay maaaring magdulot ng acid reflux at indigestion. Sa kabila ng kanilang masarap na kombinasyon, mahalagang isaalang-alang ang balance ng acidity at alkalinity. Kung ang mga tao ay hindi maingat, ang asim ng kamatis ay maaaring makagambala sa proseso ng pagtunaw ng pasta. Ito ay nagreresulta sa hindi komportableng pakiramdam. Upang maiwasan ang mga ganitong sitwasyon, maaari ring subukan ang pagdagdag ng mga sangkap na may alkalinong katangian. Ang mga ito ay tulad ng langis, ng oliba, o mga halamang gamot upang mapanatili ang tamang P H level sa kanilang pagkain. Panglima, Karne at keso. Halimbawa, cheeseburger. Ang kombinasyon ng karne at keso ay mataas sa protina at taba. Mahirap tunawin ng katawan ang mga ito. Sa katunayan, ang pagkonsumo ng mga pagkaing ito ng sabay ay maaaring magdulot ng kabag at overwork sa digestive system. Ito ay lalo na totoo sa mga may edad. Ang mga matatanda ay kadalasang may mas mabagal na metabolismo at mas sensitibong digestive system. Ito ay nagpapahirap sa kanila na iproseso ang mga pagkaing ito ng epektibo. Bukod dito, ang patuloy na pagkain ng ganitong kombinasyon ay maaaring humantong sa mas malubhang isyu sa kalusugan. Kabilang dito ang bloating, constipation, o kahit acidity na nagdudulot ng dagdag na discomfort at problema sa kanilang pangkalahatang kalusugan. Kung kaya't ipinapayo na iwasan ito upang maiwasan ang mga nabanggit na negatibong epekto. Panganim, pag-inom ng tubig habang kumakain. Ang pag-inom ng maraming tubig habang kumakain ay maaaring magpalabnaw ng gastric juices na mahalaga para sa digestion. Ito ay nagreresulta sa pagkabawas ng bisa ng mga enzymes na kinakailangan upang mas epektibong matunaw ang pagkain. Sa makatuwid, mas mainam na uminom ng tubig tatlumpung minuto bago o pagkatapos kumain. Sa ganitong paraan, masisigurado na ang mga gastric juices ay hindi naapektuhan at ang mabuting proseso ng digestion ay mapapanatili. Ang tamang oras ng pag-inom ng tubig ay nakatutulong upang mas maayos na maiproseso ng katawan ang mga pagkain na ating kinakain, na nagreresulta sa mas mahusay na nutrient absorption. Bukod dito, nakapipigil ito sa mga posibleng problema sa tiyan tulad ng indigestion, acid reflux, at iba pang gastrointestinal na issue. Ang pagiging hydrated ay napakahalaga rin sa pangkalahatang kalusugan. Subalit, dapat alalahanin ang tamang pag-inom ng tubig upang mapanatili ang balanseng kondisyon ng ating katawan. Pampito, matamis at alak. Ang pagsasama ng matamis na pagkain at alak ay maaaring magdulot ng mabilis na pagtaas ng blood sugar at overload sa atay. Ito ay maaaring magresulta sa fatigue at iba pang komplikasyon, lalo na para sa mga may edad. Ang labis na pag-inom ng matatamis na inumin at alkohol ay hindi lamang nagiging sanhi ng pisikal na pagkapagod. Maaari rin itong makaimpluwensya sa ating mental na kalusugan, na nagiging sanhi ng pagkabahala at pagkabigo. Bukod dito, ang patuloy na pagkonsumo ng mga ganitong uri ng pagkain at inumin ay nagdaragdag ng panganib sa mga kondisyon tulad ng diabetes at liver disease. Kaya't mahalagang maging maingat at magplano ng ating pagkain at inumin ng maayos upang mapanatili ang ating pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Mga kagintong kalusugan, ang tamang kombinasyon ng pagkain ay mahalaga para sa ating kalusugan, lalo na sa ating pagtanda. Maaari itong makapagbigay ng kinakailangang nutrisyon na nagpapalakas sa ating immune system at nag-aambag sa pangkalahatang kalusugan. Iwasan natin ang mga nabanggit na kombinasyon upang mapanatili ang malusog na panunaw. Mahalaga rin ito upang maiwasan ang mga komplikasyon na kadalasang dulot ng hindi pagkatunaw ng pagkain o labis na pagkain ng mga naprosesong pagkain. Kung may mga katanungan o karagdagang kaalaman na nais ninyong ibahagi, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Ang inyong mga opinyon at karanasan ay mahalaga at maaaring makatulong sa iba. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para sa iba pang nagnanais ng malusog na pamumuhay. Sama-sama tayong lumago sa ating kaalaman tungkol sa wastong nutrisyon. Hanggang sa muli.